Pre, magandang hapon. Ah, dito naman kami ngayon sa F B Harrison mga pre. Ah, may putol na naman eh. Ang naputol is forty-eight counts. Yun oh, may sukat pre. eighty-seven point twenty-eight. Lapit lang, papunta doon. Yan oh, F B Harrison. Naputol tayo. Kaya baybayin natin mga pre. Magsusukat tayo. Tara. Eto mga pre, ginamitan na naman natin ng mahiwagang panukat natin mga pre. eighty-four. eighty-four. Dito lang yan mga pre. Ang miligari na naman yan. F B Harrison tayo mga pre. Ano ba to? Pasay. Pasay City mga pre. Uy. Nakita ko. Oh, wait lang. Ano may nakita ko? Daming putol ah. Ito. eighty-eight. Hanapin natin yung ilaw. Kung saan yung putol. Mga pre. Sa akin yung ilaw mga pre. Ayun oh, sa poste oh. Putol na naman. Pinakagatan lang pre. Ayan oh. Eto na mga pre oh. Kitang kita oh. Hindi pinutol. Parang nadali ah. Nasagi ah. Ayan mga pre ah. Magbaba tayo. Check natin to. Dudugtungin natin. Closure pa naman. May closure pa dito.